Mahigit 400 Pilipino at dayuhan ang nahuli sa umano'y iligal na POGO at mega scam hub sa Parañaque City.
Ito na ang pinakamalaking huli ng mga otoridad mula nang ipatupad ang POGO ban. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa.
Nagulantang ang daan-daang Pinoy sa ikalimat ika-anim na palapag ng gusaling ito sa Parañaque City. Sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission ang lugar na nagpapatakbo di umano ng iligal na POGO. Kasama ng PAOCC ang Police, Department of Justice at Bureau of Immigration. Hile-hilera ang mga Pinoy na nasa harap ng computer. Bukas sa mga monitor ang mga messaging app. Nasa wikang Chinese ang ilan sa mga nakasulat. Hindi raw alam ng mga nahuling empleyado na iligal ang kanilang ginagawa.
Customer service ka?
Opo.
Ng ano?
Betting po.
Betting. Online betting. Sinong customer mo?
Indian po.
Kahit ang Malaysian national na to, hindi inakalang mahuhuli siya sa unang araw niya sa trabaho.
Admin assistant.
What kind of assistant?
Something like admin on paperwork, or those like help them to hiring something. As I know, those POGO, the company keep their passport, right? But my passport is with me.
Pag-akyat sa ikapitong palapag, nabisto ng mga otoridad ang halo-halong scam. May investment, task at love scam pa. Pawang Chinese at Vietnamese national naman ang nagtatrabaho rito. Mga kababayan nila ang biktima. Yang sangkaterbang tabs na yan ng online messaging, akala nyo maraming tao? Hindi, iisa lang siya. Gumagamit siya ng maraming phone at maraming foreign SIM card tulad nito para makapag-register ng maraming account. Saka siya makakapagkunwari bilang iba-ibang tao para makapambudol sa task scam. Sa kabuuan, higit 400 empleyado ang nahuli. Hindi raw sila makalabas dahil hawak ng mga amo nila ang kanilang pasaporte, kaya dito na sila natutulog. Mahigpit din ang seguridad sa lugar. Halos bawat sulok may CCTV camera. At ayon pa sa PAOCC, may nakahandang exit plan ang mga scammer kung makatunog sila ng mangre-raid.
Once na may raiding team, then magtatago sila, papatayin nila yung mga ilaw and then computers and perhaps to destroy all the evidence. Ano.
Napag-alaman ding may business permit pa ang gusali sa Parañaque Local Government. Pero entertainment ang nakarehistro. Kaya paalala ng PAOCC sa mga lokal na pamahalaan, suriing mabuti ang mga nag-a-apply sa kanila.